Hey, what's up mga kosa? Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, we're going to KUPZ Garage at mag-upgrade lang si Ige ng kanyang motor. Sasamahan lang natin. Na disgrasya kasi yung kanyang motor, naatrasan ng uh, katrabaho niya. So nagkaroon ng damage yung kanyang motor at ayun, nakapagbayad naman yung nakadamage sa kanyang motor. So papalitan niya ay fairings and uh, yung kanyang lever. Tapos nagpapa-install na rin siya ng mini driving light para sa pag-uwi niya ng Polillo, maliwanag yung kanyang uh, motor, diba? Maliwanag yung kanyang ilaw. Dahil yung stock light talaga is mahina. Lalo na pag umuulan, wala ka nang makita sa kalsada. Siyempre delikado din, lalo na sa pauwi ng Quezon, ang dami ng lubak dyan. So surprising ka talaga. Kaya ito, on the way na ako doon para samahan si Ige. Pero kakain muna ako bago dumiretso dun sa shop. Kasi di pa ako kumakain. Hanap lang tayo ng kakainan yung mura-mura. Alright mga kosa, B R B. Sheesh! Alright mga kosa, tapos na rin ako kumain. At rekta na ako kay ano, KUPZ Garage. Hintayin ko na lang si Ige dun. <clears throat> Pop, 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 pop. Traffic ah. Yun, let's go. Let's go to KUPZ Garage. Saan na nga ba yun? Hanapin lang natin. Pero andito lang yun eh. Sa isang diretsong to. Yun, KUPZ Garage. Ayun oh. Alright. Tanong lang tayo dito ng ipapagawa ni Ige. Sa mga tama nito. Pasok tayo sa loob, check natin. Sige sir.
Ay, mga M D L. Mga shock. Ito pala yung Profender. Alam ko meron ito sa ano eh, mga sasakyan lang, mga four by four. Tapos ito naman yung kanilang ano, crash guard, half guard, half crash guard para sa Honda A D B one sixty. Yun. Ano itsura nun, sir? Wala kayong mga ano, sir, R C B.
Wala.
Doon kaya sir sa pagkukuhanan mo, meron kaya?
Hmm, wala din, boss.
Wala. Sa A D B sir, yung seven speed nyo, magkano yung ano?
Ang benta ko, boss, six, ano eh, ah, six eight kasama installation.
six eight. Kasama na yung bracket doon.
A D. Kasama bracket. Sa P C X five eight.
Ito ba yun?
Pang P C X, boss, yan. five eight fifty po. Kasama install. Pati yung bracket.
Ah. Ito ba yung sa A D B sir, no?
Yan, A D B.
Magkano to sir?
Benta ko dyan, boss, three five.
three five. Pag set kasama yung T D D.
Ah, nag-compute ako, alam ko, boss, parang umabot ng ten plus eh.
ten plus.
Kasi boss, yung ano, ilaw, six five na yung T D D.
Ah, tas three five.
Yan, ganyan, oo. Ngayon, meron akong bago yung float. Ayan, boss, ganyan.
Ito?
Oo.
Ah, ito yung nandun sa baba, parang size na nito.
Yung, no, nakaganon din.
Magkano naman to sir?
one two fifty lang, boss. A D B yan.
Das, mas ma-okay ba to? Hindi siya ma- makalog?
Hindi, boss, mahal. Ang mounting niya, boss, ganyan. Two gives daw.
Ano ba naman eh? Buta kay J R! Binagsak na.
Yan ang mounting yan. Yan ang mounting.
Ah.
Naka-float siya. Hindi kita yung mga bakal.
Oo, same din siya sa ganito, no? Yung pwesto niya.
Tapos, nakatingin ka sa gilid, hindi nakalabas.
Ah, hindi siya kita. Oo.
Yan, yan.
Tago pa rin, no? Sige, sir.
Yan, painted pa lang eh. Kasi yung powder coat, next week pa lalabas. So, pa, hindi boss.
Same price lang din or mas mahal?
Mas tataas, boss, ng siguro probably mga one four fifty.
Magkano yung ah,
Sige.
Susukat ng ano.
P C X muna yung pababa.
Baba.
Hintayin ko lang, sir.
Sige, sir.
Iniwanan sa labas.
Natanggalin na naman yung phone.
Manong kalat tayo dito, ayoko na.
Naiiwan na naman yung phone.
Yung sa ilaw, boss. Ano?
Sample nga, tol.
Ano yung susi?
Ha?
Hindi niya ito. Hindi na mo sa tao ko, boss. Sa tao ko.
Well, hindi.
<clears throat> Subok nga kung malakas. Nice. Icon version two din yan.
Pag naka-low ka, boss, pwede ka mag-passing.
Hindi nakalo.
Pag naka-off, dilaw.
Hindi, gusto niya yung sabay. High.
Tapos ito yan, sabay. High sabay.
High. High. Pag low, pag low, ang passing na.
Dilaw. Pag naka-off, ito yung sabi ko sabay yung high. Kusina.
Stock. Tapos yung loud horn. Ay, sa ano? Sa bahay pala ako. Congressional. Congressional. Pakaliwa naman ako mamaya. Una ka, tol. M D L muna. Ah, buksan mo muna M D L. Uy! <laughs>
Okay na yan, buksan ko na, no?
O, tol, okay lang yan. Let's go. Thank you, sir. Napakalakas naman ng ilaw ni Ige. Pwede na magmarilaki. <laughs> Passing muna, passing. Uy! <laughs> All goods. Dito na ako, tol. O, tol, kaliwa. Ingat, tol. Let's go. Uwian na mga kosa. Dala natin yung fairings ni Ige at ating ibebenta. Sana mabenta pa to. Thank you kay Sir Cooper. Siya yung owner ng KUPZ Garage. At napaka-solid talaga ng gawa nila. Solid na yung gawa. Ang ganda pa ng shop nila. Kasi merong tambayan, may sofa na pwedeng upuan. Isa pa, meron pang aircon.
Sana all may Christmas party. May pa fireworks pa. <laughs> Satisfied naman sige sa kanyang binayaran. Pero meron pa siyang bibilihin, which is yung lever na R C B. Papalitan din niya dahil nga nakilo yung kanyang lever sa right, left. Kailangan niyang palitan. Kaso hindi available kina Sir Coops. So hahanap tayo sa iba. Eh siguro tutulungan na lang natin mag-install sige. Madali lang naman install yun eh. Huwag kang umulan. Medyo malayo pa ako. Next time tayo naman yung magpapa-install ng T D D. Doon din tayo magpapa-install para meron ng kasamang bracket. Nakita ko yung gusto kong bracket doon. Ang ganda. Hindi siya half crash guard. Ano talaga, bracket sa ilalim. Pero ang ganda ng pwesto ng M D L or auxiliary light na ilalagay. At nandito na tayo sa Tomas Morato mga kosa. May daan dito papunta sa bahay. At dito ko na rin tatapusin ang uh, aking vlog mga kosa. Thank you for watching. Always put God first and ride safe. See you on my next vlog mga kosa. Peace out. Woo!